Kung nasan ka man ngayon, mag-iingat ka dyan. Alam naman namin, di mo kasalanan yun eh. Tinuro ka lang. Pero alam ko, sabot ka rin doon. Ingat ka dyan. Ang ina mo ka. Bye-bye.
Happy birthday sa mami mo.
Ah, sabi pala ni Mami, happy birthday na lang sa kanya. Buksan ko na. Malapit na.
Sabi ko sa'yo, may pagplastikan ka na lang.
Ito, sabi ko sa'yo, may pagplastikan ka na lang. Tignan mo ako. Alam ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, tang kamay nila ang iyong ilaw.
Tuwa ni mami.
Ay, din, tanda mo to.
Na, walang damay ah.
At ang mami at daddy mo, di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagsuso mo.
Enjoy.
Enjoy.
<laughs>
<laughs> Gabi na pupuyat si iyong mami sa pagtimpla ng gatas mo. Putang ina mo, putang ina mo.
Drama.
Sa umaga naman kalong ka ng iyong ang tuwang-tuwa sa'yo. Wala na siya din, kalimutan mo na. Ngayon nga'y malaki ka na, nais mong maging malaya. Di man sila payag, walang magagawa. Kailangan mo magtago eh, wala tayong magagawa.
Ikaw kukulong, ikaw kukulong.
Magtago ka lang.
Ikaw kukulong, ikaw kukulong.
Biglang nagbago, naging snatcher sa may kanto. Ang payo nila'y sinuway mo.
Sinunod mo, gago.
Di mo man lang naisip na katang ginagaway.
Para sa
Tangina mo.
Then, then shot, then shot, then shot, then.
kanila.
At ang nais mong masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin.
Then.
Den!
Sana, antayin ka namin dito.
Nagdaan pa ang ilang holdapan, naging landas mo'y naligaw. Ikaw ay nakulong katulad ni Santo.
Video. Kung nasaan ka man.
Nakita mo.
Ang una mong nilapitan, ang iyong inang lumuluha, at ang tanong, anak, ba't ka nang-snatch doon?
Nagre-reflect eh.
Ang hold up.
Iyong mga matay biglang lumuha nang di mo napapansin.
Ay, matay, biglang lumuha. Napapansin.
Wala akong alam.
Pagsisisi.
Pagsisisi at sa isip mo, nalaman mo, ika'y nilaglag ni Chris.
Ikay.
Pagsisi. Sumama kay Miguel.
Sisisi sa isip mong ba't ka pa sumama sa mga plastic? Then, tanda mo yung mga sinasabi ko din. Matawa ka na. Lintik ka.
Drop ka, Jet.
<laughs>